Lala nga nun. At ang linis ng galawan niya. Isipin mo lahat yan nagagawa niya habang dun sa kapulisan sa amin. Lahat sila dun sa yung ginagalang. Kahit yung chief namin. Lahat sila. Samantalang siya naman pala dapat talaga yung hinuhuli. Hindi lang nila magawa.
Pero Bok, walang maniniwala sa atin hanggat wala tayong ebidensya. Kaya kinakailangan nating ilantad sa mundong to kung ano mga ginagawa niya. Kailangan malaman ng mga taga-tumahan na may nagtatagong demonyo dito sa lugar na ito. At kailangan kita, Bokyo.
Ako? Sige, paano? Teka, teka, teka. Bago mo sabihin yan, hindi ako papayag kung sasali ka dun sa Lolo Nando mo. Ano, sasama ka sa grupo nila?
Hindi ko naman gagawin kung ano ginagawa nila eh.
O sige, ano?
May plano ako, Bok. At kasama ka doon sa plano na yun. Ikaw, pati si Martin.
O, sige. Ano yan?
Papasukin natin ang mundo ni Julio.
Yan! Yan ang laban! Hoy! Higante! Huwag kang mahiya patayin yan, ha? Just give me the money!
Ang laki nito ah. Saan nyo nakuha yan? Parang wala na makakatalo dyan ah.
Oo nga.
Pwede na kayong palitan.
Boss naman, masyado kang mapagbiro.
Sigurado ka ba sa ginagawa mo, ha? Para lang sa pera, pinipili mo makasakit ng iba?
Ang dami mong sinasabi. Tapusin na natin to!
Yeah! Yeah!
Hoy, bawal yan ah! Tumahimik ka! Bakit ko sasakin ko?
Sigurado ka ba sa ginagawa mo, ha? Kalalaki mong tao, kailangan mo pa talagang gumamit niyan?
Wala akong pakialam sa'yo.
Parang di na natin kailangan si Bangkil ah.
Tanga! Siya ang tutulong sa atin para kunin si Bangkil.
Hindi natin kailangan yung higanteng yan. Kami nang bahala kay Bangkil. Kayang-kaya namin yan.
Isa ka pang inutil kayo, no? Noon pa sana niyo ginawa!
Teka lang, sigurado ka ba dun sa plano mo? Ba't di natin tanungin si Chang Isabel? Baka may matulong yan sila sa'yo.
Okay, hindi pwede. Hindi natin sila pwedeng mahayaan na mapahamak dito. Kailangan natin silang ingatan. Lalo na si Elsie.
Oh, pero ako, okay lang na idamay mo. Ganun.
No, indamay, ikaw nga pulis dito, di ba?
Eh, sabi ko nga, oo nga, oo nga. Sabi ko nga, pulis nga pala ako dito. Oo nga. Sige, cool. Game.
Nak!
Chang.
Ay. Eh, mabuti. Nakabalik ka na. Eh, ang balita ko, pumunta ka daw sa Isla Pangil. Ano, anak? Kumusta na ang lagay nila doon? Totoo bang naapektuhan na ang isla dahil sa pagkawala ng ubtaw?
Opo, Chang. Kaya ako kinakailangan na ho natin maibalik ang butaw para hindi na ho maging malala ang sitwasyon.
Paano?
Yun na nga ho, Chang eh. Kailangan nga ho namin sana kayo makausap. Dahil kailangan namin makausap si Boss Kanor.
Ako?
Oh, okay.
Opo, Boss Kanor. Gusto ko sanang ipagpatuloy ang pagsasanay ko kasama ka. Tama ho kayo. Kailangan ko pa ho ng disiplina.